Mayroon tayong sisitahin dito. Yung minigbalo, muntik-muntik na naman kami. Kaya akyatin natin bangka nila.
Yon! Magandang umaga mga katangay. Ngayong umaga ako nag-intro. <laughs> Yon, ngayong umaga mga katangay, mamana po kami. Kami nila Tangay Kulot, si Native Channel.
Yes, good morning mga katangay.
Pakilala ko agad sa inyo. Isa-isa natin. Si Tangay Kulot.
Yo, what's up? Good morning mga tangay.
Hindi natin kasama si Tangay Jack dahil nagpunta ng bayan ng Coron.
Yun, no? Kayo lang muna. <laughs> Tayo lang muna tayo. Pati tayo na. <laughs>
Yon, siyempre mga katangay, maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin. At lalong-lalo na sa inyo pag-skip ng ads. Malaking tulong na yon.
Yun, oh!
Galit ka?
<laughs> Hindi, nagpapaliwanag lang sa inyo. <laughs> Tikin na, tikin. <laughs> Oh, yan, nagtikin na si Tangay Kulot mga katangay. Enjoy natin mga katangay para hindi tayo magtanda. <laughs>
Pag masyado kang seryoso, kaya madali magkulubot ang mukha natin.
Dali magkulubot mga katangay.
Kailangan. <laughs> Smile, smile lang ba?
Ayan, dito naman tayo mga katangay sa bangka ni Native. Si Kapitan!
Yes, El Capitan Del Barrio. Iyan o, nandito na kami sa area mga katangay. Siyempre dito lang tayo sa malapit. Medyo nagbabadya na naman si Pretty. Umalis si Inting, pinalitan ni Pretty.
Nagbabadya lang.
Babadya, ayan o.
Dito na tayo makapana ng ano, talakitok.
Kalma pa yan.
Kalma pa no. May prepare muna tayo.
May kalma pa yan na walang araw.
Linaw ni Ugma.
Ah.
Ha? Aw.
<laughs>
<laughs> Prepare na mga tangay. Pero uy, may anak, baka ano naman ako. <laughs>
<laughs> Baka mahuli ka na naman. Ah, wala ka naman ng video sa akin.
Mahuli na naman ako eh. Ha? Ayun. Yun na, nag-prepare na sila mga katangay. Pero ako nandito pa sa dagat.
Wow, kailap eh. Kailap. Chuban.
Hindi ako video ako dito na sa taas. Sunod-sunod.
Tsamba katagalan eh.
Igo siya eh.
Tagal ko na itong inaabol-abol.
Ayan.
O yung nakaraan pa.
Lipe. Laki. Ang itim, di pa kagarapan ng itim na no? Sampa mo na yun. Ay. Pauna na lang ng likod ba? Yun, nakadang. Ah, nakasampa na si Native Channel mga katangay. Nakadali siya ng talakitok.
Laki oh.
Saka lapo.
Sarap yan pang sabaw tsaka prito.
Sabor yan, sabor.
Uy!
May lifty rin kami.
Daya kayo ah.
Timing lang yan, timing. Na-timingan niya na rin, no?
Timing ah.
Oh, maliit, no?
Daya nyo ah.
Huh?
May tagkutsinta na pala kayo ah.
Patas ang huli, ah.
Ayun, sinta. Anak. <laughs> Anak sa talakitok.
May anak. Tapos may lefty. Uy.
Okay.
Yun mga katangay, kami ay pauwi na dahil mag-relax muna kami dahil mayroon kaming plano. Plano kaming magdayo mga katangay, kaya relax muna tayo. Uwi kami ng maaga para makapag-relax yung katawan natin, makapagpahinga. Ito lang yung huli natin.
Yun o.
Alam na to.
<clears throat> Lami, lami kayo na.
Sabaw. Sabaw. Sabaw kayo ni sabaw. Yan ang huli namin.
Baw, baw.
Okay.
Sabaw, baw.
Yun, pauwi na kami.
Uwian na tayo mga katangay.
Oh, dito nga.
Yun mga katangay, dito kami sa harap ng isla. Kaya mayroon tayong sisitahin dito.
Harap dito sa isla.
Yung minigbalo, muntik-muntik na naman kami. Kaya akyatin natin bangka nila.
Nagbalo, nadaanan namin.
Bay, so ano ba nga bay?
Ano pangalan ng bangka nila? Kay Kulot.
Ha?
Ano pangalan ng bangka nila?
Mamaya.
Tingnan mo, tingnan mo. Sitahin mo yan.
Taga Cebu ito eh.
Nagpakabli lang kami, nagluto lang kami.
Oy, buhay isla. Buhay isla pala, <laughs> minigbalo. Sarap ng ulam nyo guys ah.
May mga ano? Ah, pailuto na pa ikuan.
Mm.
Brad, ito yung minute na.
Bang, ilabo ko sa.
Marami ganyan eh.
No, no.
Kain ka dyan, may lupa kami dyan guys na tira.
Ang gandang kamera nila mga tayo. Mayroon pang silip ano.
Kapal-kapal natin mukha natin guys.
Gawa mo ka.
Ngayon, pa, magkapal ang mukha natin.
Kuan sa kuan? Ito na.
Luto na, di nagluto na ipasalipod guys.
Airlock na lang bugas guys.
Ano yung bugas, surot na. Pero mas na-airlock yung makina natin.
Dito tayo makisalo.
Dulo, kain na. Gabal.
Mm.
Makadaot ni guys.
Ano ba?
Sarap.
Uy, sarap pala ang ano nyo.
Mm. Ha?
Ano ba sa luto? Ano ba tayo luto tayo?
O da. Mukha ko yung kay gutom kayo.
Dahil mo dito ba?
Bayan sa kanila guys.
Ay, grabe busoga.
Magkain yan sila guys. Yung hindi.
Kain tayo mga katangay.
Ako magkain ako kay gutom na.
Kain kami, kain.
Bahala yan.
Puro na lang kami pana. Isang taon na kami walang kain. Puro na lang kami pana.
Puro ng pana kinain nyo.
Tayo luto.
Uy. Diet naman ta ko ron.
<laughs> Mga katangay, kawawa yung isang primitive.
Naguna ko na.
Hungkam na mga katangay, gutom na.
Nanghungkab na.
Tira na ako, Bart. Wa may go.
Yan mga katangay.
Sarap ko bukbo ba?
Sarap ng ulam nila bayo. Luba, sinabaw.
Wala ako gi tawad ako sa guma kay kaputulon naman.
Tsaka may repolyo pa. Tirahin natin to, baka tirahin naman nila uli.
Na mga igo rin lawas.
Meron di.
Kain ako ng katangay, gutom na.
Nya, bago na sa kayan.
<laughs> Sarap ang ulam.
Plano na to.
Luba o repolyo.
Ano ko na to? Bahala na akong kanila.
Calamares oh.
May calamares pa, maya pangimagas ako. <laughs>
Sityo ko, bahala na sila ba?
Kain, kain, kain lang kayo, kain.
Kain din mga tangay.
Yan kalami part sa
Tayo magkain.
dili pareha sa tangigi mga kaya no nga tira nimo mo balik.
Mayroon pang
Kana siya di nitira nimo ana igo ra sa mga largog sitiw.
may itlog.
Mga nakalami.
Guys, kain na.
Kaya na gagmay ba hadlok ya ba ingat pa dakon.
Uy, ngaon na boy.
Mga si Bridges, kuya kaya.
Ito pala isa ko lagi.
Sarap.
Ano ba nagtutok sa kuha. Pag magtutok ana, Muhammad yun.
Lupin dito ka. Bakalo da.
Sa dulo pa.
Basta.
Kung kasi pang-waterfall na siya.
May tapolyo mo sa club.
Hindi tayo kain.
Kuan dito, tinaw.
Sarap ng ulam.
May sob.
May calamares.
May sob.
Wala ay hindi kaya
Uwi doon maya, hindi na tayo magluto.
Sikap na wala.
Habagat.
Tulog.
Gwapo habagat mo.
Oh.
Buti gwapo. Sa Basko.
Na naman namin pang sa adlaw ay sa adlaw na din. Estado ko wala ko nakuha. Ito kaya sa office tayo makuha.
Kung bitaw, murag akong tanaw sa karong pa na. Sakang.
Muli na.
Manuwa ta. So, damo.
Oo nga.
Uwi na tayo, uwi.
Labo pa yung mga bulabog ato sa punduhanan.
Guys, uwi na kami guys.
Sige, bye-bye.
Thank you, thank you.
Hindi, kami muna, kami muna.
Tapos na kami.
Ulit, ulit. Kape.
Ayun, ginanahan kami nagkwentuhan mga katangay. Kaya ngayon lang kami nakauwi.
Ah. Diretso na yung isda niyo raw.
Ayan pala. Oops, naka-open yan.
Nakabarko na ka na sugba.
Nanaway kayo sa isda ko. Yung isda nyo, pinirito kay dalawang piraso.
Mama. <laughs>
Pinirito kay dalawa. Pag-apat,
Ulian na.
Ayun mga katangay, yan, nakauwi na kami at di na tayo nakapagluto. Tapos na kami kumain dun sa bangka nila bay. At yun siyempre mga katangay, abangan nyo yung kung matuloy yung ano namin plano na magdayo. Maniming lang kami mga katangay kasi medyo umaano pa si ano eh, nagpaparamdam si Freddy. Timingin lang natin pagkalma mga katangay, kaya yun, abangan nyo yung aming dayo. Maraming salamat mga katangay sa inyong suporta palagi.